Hi, good day mga mamshis and mga frennies. Ah, sasagot tayo dun sa tanong, doon sa um, nagtanong kung normal daw ba sa bata yung hindi nakakaintindi sa sinasabi sa kanya. So, kung ang nagsasalita po ay malayo, mahina ang boses, bulol, may problema sa pagsasalita, iyaan po ay normal na hindi kaagad maintindihan ng bata kung ano yung sinasabi sa kanya. Subalit, kung ito po ay lagi na laang nangyayari sa bata na sinasabihan mo siya na hindi niya talaga maintindihan, maybe meron na po siya na problema sa auditory processing uh, disorder po. This is the uh, sitwasyon na kung saan ang pandinig at ang pag-iisip ay hindi nagko-connect o hindi nare-read ng utak yung mga bagay na naririnig ng tainga. So for the kids, this is a very crucial problem kasi hindi po yan normal. So kung meron po kayo napapansin na ganyan sa inyong mga anak, inyong mga alaga, it is better to um, check to the uh, psychiatrist para malaman nila kung ano ba talaga ang problema ng bata. Kasi may iba't ibang step ito, may iba't ibang category ito, may iba't ibang mga test na dapat gawin para masabi natin kung ano ba talaga yung problema o kung ang bata ay meron bang auditory processing disorder. So, sa sintomas naman, pag-usapan natin yung sintomas. Uh, number one, yung madalas na hindi naririnig ng tama ng inyong anak ang mga salita at tunog ng kanyang paligid. So, halimbawa, um, yung magkakas, magkakapareho o magkakasinonyms ng tunog tulad ng sound at saka ng found, na pagbabaliktad niya yon or nalilito siya kung ano ba yon. Halimbawa yung pagsulat number, pag pinasabi niyo sa kanya na magsulat ng number seventeen, tapos ang isusulat niya number seventy, or basta mga ganyang bagay na lagi niya laang na hindi niya maintindihan, uh, Mamshi, Frenny, you should consult na to the pediatrician or doon sa tinatawag natin na audiologist. Kasi hindi na normal yun at baka lumala. So, ang susunod dyan is yung ang maingay na paligid ay nakaka-overwhelm sa kanila. Kapag napapansin nyo na ang kapag ang inyong alaga, ang inyong anak ay masaya na maingay ang paligid. Masaya lang siya na maingay, marami siyang naririnig, ganyan, masigla siya. So, kasi doon, parang Ano yun yung mga bata, na-overwhelm sila, gusto nila yon. Tapos yung nahihirapang makasunod sa instruction. Sa halimbawa, uutusan niyo siya, o pumunta ka sa ganitong market, bumili ka ng ganito, ganyan, ganyan, tapos dumaan ka sa ganito, kunin mo yung pinalaundry ko na ganyan, ganyan, tapos dumaan ka kay Mareng ganito, bayaran mo yung inutang kong ganyan, ganyan. Hindi niya kayang sundin or nalilito siya or hindi niya kayang intindihin. It means hindi niya kayang gawin. Hindi siya nakakasunod sa intra-, sa instruction, especially if verbally mo sinabi. Ganon din naman kapag ka sa computation. Kapag ka binigyan niyo siya ng verbal computation in mathematics, like one plus one, hindi nila kaya sagutin, nahihirapan sila. You should write it down para maintindihan nila kung ano yung dapat nilang sagutin in matematika. Then, nahihirapan silang makinig sa basic conversation sa maiingay na lugar. Example, yung lugar maingay, oo, di ba gusto nila yon? Pero once nakausapin nyo sila, nahihirapan silang intindihin kung ano yung sinasabi mo. Hindi kayang i-deliver ng tainga sa utak nila kung ano yung sinasabi mo. So, mahirap yun para sa kanila. Then, the last one is, nahihirapan siyang ma-identify ang mga naririnig niyang salita o pag-uusap. Yun na nga, yung halimbawa, ganun din siya. Pag yung halimbawa, kinausap mo siya, binulungan mo siya in a one word ng halika dito, hindi niya ma-identify kung ano yung sinabi mo. Kasi nga, maingay, malayo, ganyan. So, hindi mo naman sabihin bingi. Kasi iba yung bingi. Ang bingi kasi, pag nagsalita ka, as in wala siyang maririnig. Siya, may naririnig siya, pero hindi niya naiintindihan. So, magkaiba yon. Hindi, wag po ninyo sabihin na ay bingi. Iba ang bingi. Ang bingi, totally one hundred percent walang sound na nare-registered sa tenga nila. Kaya wala silang dapat na ilagay sa kanilang utak kasi wala silang narinig eh. At the same time, karamihan sa bingi, hindi rin nakakapagsalita. They are mute because they don't know how to make the sound. They don't know what is the sound kasi hindi nila naririnig sa tenga. Okay, so ano ba yung mga posibleng dahilan ng A P D? O, diba? So, maaaring yan ay nagsimula sa trauma, or di kaya sa lead poisoning, o di kaya sa chronic ear infection. So, napakahalaga talaga na magpatingin sa doktora para makita nila kung saan problema. Kasi hindi nila masusolusyonan yan o mabibigyan ng cure kung <laughs> hindi nila alam kung saan nagsimula ang problema, diba? So, maaari isa itong palatandaan ng mga sumusunod na kondisyon. Maaari din naman itong mga senyales na meron siyang ibang sakit at ito naman ay bahagi ng sakit o karamdamang yon. Tulad na nga nung sinasabi ko na A D H D, yung una na natin na i-discuss. This is part of the A D H D din na isa itong category sa katangian ng isang bata na mayroong A D H D. So, meron din siyang A P D, malamang. Not all, pero malamang. It is a part, it can be. Then, maaari naman yung speech language delays. Yung, yun nga, yung hindi ma-registered yung sound of the speech. Maaari din naman na learning disabilities. Yung sa pag-aaral nila, di ba? So, hindi ma-register ng maayos sa isip nila kung ano ba yung mga salitang yon. At maaari din naman it is can cause of depression. Yes, ang mga bata nadidis-, nadidepress din po yan. At tatalakayin din po natin sa susunod kung ano yung mga bagay na nakaka-depress sa mga bata. Even though na very, they are very young, eh, maaari silang humarap sa mga depression. So, ano ba yung dapat natin gawin na once na makita natin itong mga sintomas na ito? Number one nga, sinabi ko po sa inyo, mag-consult tayo sa pediatrician. Then, magpunta po tayo sa audiologist. Ang audiologist po, sila yung mga, um, doktor or mga specialist na, uh, nagtitingin sa pandinig o sa tenga. So, maaari din nga silang ma-diagnose. Pagka nalaman o napatunayan na meron silang A P D, they should undergo then sa diagnose. Tapos, kailangan sumailalim sa listening test para matukoy kung siya ay nakakaranas ng mga sumusunod. So, number one is auditory figure ground. So, ito yung ingay ng paligid. Sa ingay ng paligid yan na kaya hindi ba maintindihan dahil ba maingay. Diba ganyan yung auditory closure. Mabilis o mahina ang boses ng nagsasalita. Baka naman kaya hindi nakakaintindi kasi mahina yung boses nung nagsasalita. Tapos yung pong dichotic listening. Ang dichotic listening, eh, madami na nagsasalita at nahihirapan siyang mag-focus. So halimbawa, it's a group, a group or halimbawa yung isang teacher, napakahirap magkaroon ng A P D ng isang teacher kasi kung ang mga estudyante sabay-sabay nagsasalita, it is very difficult to understand kung ano, hindi sila makapag-focus. So, pero normal naman sila, guys.
Uh, temporal processing, nahihirapang maunawaan kung ang tinatanong o ang sinasabi sa kanya ay pahayag. May mga tao na tinatanong natin tapos akala nila nagkukwento ka. 'Di ba? Bakit? Kasi hindi nila marinig yung sound of intonation. Kasi di ba pag nagtatanong tayo dapat may intonation. Hindi yan nagre-register sa kanilang utak. So, nahihirapan sila pagdating sa intonation, sa pag, pagtingin. So, minsan akala nila may kinukwento ka, hindi, hindi niya alam, tinatanong mo pala siya. Di ba? Tapos, nahihirapan din na ma- hindi rin sila ma- madaling maka, hindi rin sila madaling makaintindi ng mga humor, riddle, and saka sarcasm. So, this is the thing na yung, di ba minsan nagbibiro tayo na ng ibang klaseng biro. Halimbawa, yung ano, yung mga biro ba? Halimbawa, sige, sige, gusto mo nito, gusto mo nitong pagkain ko, sige, halika, kunin mo nang masuntok kita. Di ba yung mga ganyan ba, yung mga biro-biro natin? So, mahirapan silang makarecognize na biro pala yon. So, mahirap silang biruin. At mahirap din silang ibugtong. Yung magbubugtong ka, pahulaan. It is very difficult to them to register to their brain, puzzle. Mahirap sa kanila yon. Tapos, yung binaural interaction, kapag nahihirapan ng isang bata na malocate kung saan nagsisimula ang tunog sa isang kwarto. Halimbawa, nasa isang kwarto siya, tapos meron nag-tik, tik, tik. So, lilinga-linga siya ganyan sa kwarto, hindi niya kayang sundan kung saan nagsisimula yung tunog na yon. Hindi katulad natin na normal na pag may nagtitik-tik, tapos hahanapin natin nasa loob pala ng drawer, natitrace natin. Sila hindi nila kayang i-trace yun. So, mga mamshi, kung kayo ay may mga ganyan na um, nararanasan sa bata, sa sitwasyon, habang maaga, patingnan nyo na. Huwag niyong baliwalain. Huwag niyong isipin na drama ng bata. Huwag niyong isipin na mahina ang utak ng bata, kaya parang tatanga-tanga. Minsan, hindi natin alam, hindi pala siya tatanga-tanga. Meron pala siyang iniinda. So, kailangan napakahalaga na ipacheck niyo siya sa pediatrician, psychiatrist, or audiologist. Kahit saan yan, ipacheck nyo. Ah, yun, yun lang. So, kung itatanong ninyo kung ito ba'y nadadala hanggang sa pagtanda, um, basically, ito naman yung maganda dyan, guys. <laughs> Ewan ko lang kung maganda ha. Kasi basically, nawawala to hanggang fourteen years old. So, pagdating nila ng teenager, nafi-fix naman yung problem. Not all, but in the hundred percent is eighty percent nawawala talaga. So, twenty percent lang yung mga cases na nadadala ng bata hanggang sa pagtanda nila.
May problema yon. <laughs> Yung iba, nagpapagawa sila ng hearing aid. Yeah, hearing aid. O di kaya meron silang microphone na yung pinakang microphone, ang hahawak yung magsasalita at yung headset na nakakonekta doon sa microphone is suot noong may ganun problema para madali niyang maintindihan yung sinasabi. So, wala pa rin makapagpaliwanag ng specifically uh, way nun, basta lang may cure naman. Once na alam ng doktor kung paano sila i-cure, kung ano yung mga suit o mga uh, bagay na ano ba yung suit na yun? Yung, yung suitable, suitable para dun sa bata. Kung ano ba yung dapat na ilagay nila, karapat-dapat, <laughs> yan. Kung ano yung karapat-dapat na dapat na, na solusyon doon sa problemang yon. Depende nga kasi yan, di ba, sa cases. So, yun lang po sa ngayon. So, yun yung masasabi ko regarding sa A P D. So, meron tayong susunod na um, uh, topic. So, ipopost ko na lang um, regarding dito sa problema din ng bata. Uh,